Alam mga guys, nasi nahihilo na ako sa akyat baba sa elevator.
Uy, ano to? Tikim, tikim, tikim.
<laughs> Pangalawang baba na namin to.
Ano?
Po kami sa loob ng elevator mga guys. Yan po si nanay. Hi. Hello. Hindi ko alam ng floor ang pinapanikan namin at binababaan. <laughs> Sunod lang ako ng sunod sa kanila.
Mo ah.
Yeah.
Dito.
Ang ganda po dito mga guys. Hindi eh. Hindi.
Kamag-anak.
Hindi. Hindi.
Baho. Ay, ang ganda ng tao.
Ganda rito.
Parang baho, no?
Mm. Ano amoy?
Ano yung bagong gawa?
Mm. Maganda, no?
Yeah.
Ano, ang ganda ng ano nila, sahig. Hmm. Dapat yung cellphone.